What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan. Ah, magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao, saan man panig kayo ng ating mundo. Ah, magandang araw po. Ayan. Ah, for today's ah, video, ah, nandito po tayo ngayon sa lugar kung saan na uh, nakahimlay yung aking anak na panganay na dalaga. Ayan. At ah, dinalaw po natin. Dinalaw po natin mga idol. Ipakita ko po sa inyo. Ayan po siya, oh. Ayan. Yan po yung anak ko na namatay na binawi ng ating mahal na Panginoon. Ayan. Dito po tayo ngayon sa menteryo. At uh, may kasama po tayong dalawa. Andun po sa kabila. Ayan, kasi may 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 patay din sila doon. Ayan. Dito po tayo ngayon. Ayan. Time check tayo. Ang oras natin ngayon ay ganap na alas onse tres ng tanghali. Ayan. Dito po tayo, daming apartment, no? Ayan, at uh, antabayan lang ng antabayanan lang muna natin na matapos yung sinindihan natin na kandila. Ayan. Sinindihan natin na kandila na tatlong piraso. At uh, pauwi na rin po tayo kasi hindi pa rin po ako nakatulog. At uh, galing pa po ako sa biyahe kagabi. Ayan. Ito lang po yung pagkakataon na madalaw ko po yung aking anak na nakahimlay po dito sa cemetery, sa North Cemetery. Uh, North Cemetery po, ari. Dito po siya sa apartment. Ayan. Ayan po siya, oh. Ayan. Ayan po siya.
Ah, mahirap po talaga kapag ah, mabawasan ka ng mga mahal mo sa buhay. Kaya lang is hindi naman po natin na sinadya. Kumbaga sa ano, talagang ang buhay kasi ng tao is may hangganan. Hanggang doon na lang siguro. Ayan. Kasi ang Panginoon natin na uh, marunong kasi yan eh. Kapag uh, habang wala pang kasalanan is uh, nire-recover agad nila para, kasi ang tao ngayon marami na mga kasalanan ngayon ng tao. Andiyan po siya oh. Ayan. Ikot ko lang yung camera guys, pakita ko sa inyo yung paligid. Ayan oh. Ito po yung ano po ito, nasa second second floor nga ah. Dahil merong baba pa eh. Nandito po tayo sa taas. Andiyan po siya oh. Ayan. Yan po yung kapaligiran ng North Cemetery. Ayan, daming punong kahoy na malalaki. Ayan. Ah, uh, yung mangga na mulaklak na, namunga na. Ayan, oh, madaming bunga. Medyo malayo-layo lang kaya hindi makita yung buko. Ayan. Tatapusin lang natin itong ah, kandila na maubos. Para naman matagal-tagal tayo dito nakatambay. Ay, yung ating kasama nandun, oh, dalawa sila. Ayan, kasabayan natin papunta dito kasi may patay din sila doon. Ayan. Baliktad pa yung pangalan mo ni. Ah, imbis na Dia, naging Pia. Bagay, magkatunog din. Dia, Pia. Maloko yung gumawa nito. Maloko ang gumawa niyan. Baliktad. Ayan, nandito po tayo ngayon. Apartment po kasi itong pinag pinaghimlayan niya. Apartment.
Ayan, ah, sana magtagumpay ako dito sa ating uh, minimithi na hangarin para may covered kita. Pagdating nahanguin na yung mga buto mo dyan. Ayan guys, uh, mamaya maya uh, tayo po'y pauwi na. Ayan. At tinatapos lang po natin itong kandila na maubos. Malapit na pong maubos. Ayan. Uh, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Ayan. Bye bye na. Hanggang dito na lang po tayo. Salamat po sa inyong lahat.